Good morning mga idol, nandito pala tayo ngayon sa Paliparan Dasmariñas, Cavite. Sino-sino na nga ba ang nabiktima sa butas na ito? Kung araw-araw kayong bumabiyahe dito sa paliparan mga idol, lalo na kung papunta kayo ng G M A, ay naku po, alam na alam nyo itong butas na ito. Kalsadang padiretso mga idol ay papunta po yan ng paliparan proper. Shoutout nga pala sa lahat ng mga naging biktima sa butas na ito. Ang tagal na nito, di ba? Kumusta naman yung mga gulong na nabingkong? Okay na ba? Napaayos na ba? Kaya sa araw na to, gawa natin ng paraan, lagyan natin ng kunting takip para hindi na makapinsala sa iba. Ang mas malala pa, baka makadisgrasya pa. Kaya tara, samahan nyo ako mga idol, bibili tayo ng buhangin na nakalagay sa sako at ilagay natin dyan sa butas na yan. Right, let's go! Okay guys, uh, bibili tayo ng buhangin dito mga idol. Yan, nandito na tayo. Bili na tayo ng buhangin saglit para panglagay natin dun sa... Boss, may buhangin kayo nung ano, yung nakasako na maliliit?
Stay lang, sir.
Oo.
thirty-five po.
Ah, uh, pabili ako dalawa.
Pa?
Dalawa.
Dalawa.
Ah. Yun. Ah, boss. Okay guys, puntahan na natin yung butas na sinasabi ko. Dahil linggo ngayon, wala tayong pasok mga idol. Kaya ang gagawin natin, uh, na makatulong man tayo sa kapwa natin riders na maiwasan yung butas na yon, lalagyan natin ng buhangin kasi ang dami na talaga na nabiktima dun sa butas na yun mga idol. Yung rider natin, buti nagawa pa ng paraan nung ano, magaling din yung pumukpok sa mags natin mga idol kasi bengkong talaga eh. Kaya balik tayo ulit mga idol dun mamaya pag nandun na tayo, malapit tayo sa butas. Lalagyan natin ng buhangin yung butas na yon. Yan, okay. Buksan natin ulit pagdating natin sa paliparan. Okay guys, nandito na tayo sa may stoplight ng Jollibee. Uh, kakanan tayo dyan mga idol kasi yung butas na sinasabi ko ay papunta doon sa G M A. Yan, medyo traffic ngayon mga idol, kaya ito si Kuya, unahan na natin to. Iyon oh.
Ayan. Sa mga nakakadaan dito mga idol or dumadaan dito araw-araw, siguro naman familiar sa inyo yung butas na yun na tinutukoy ko. Malapit po siya mga idol sa crossing, yung ay letter Y na kalsada, yung papuntang J M A. Kaya papakita ko sa inyo mga idol bago natin lalagyan ng buhangin. Malapit po siya sa bagong building ng ano ng D I Y. Ayan, napaka-delikado po talaga yung ano na yun mga idol, butas na yun. Kasi ano siya eh, uh, medyo patago siya. Kaya hindi siya gaanong pansin. Kaya pagka hindi mo alam na may butas doon, sapul ka talaga sa butas na yun. Kaya malapit na tayo mga idol. Kaya habang wala pang nadisgrasya dyan mga idol ay lalagyan natin ng buhangin. Kasi napansin natin mga idol, parang taon na yan na nakatiwangwang dyan, hindi man lang inayos. Kaya bilang ano, concerned citizen tayo mga idol, uh, tayo na lang maglagay ng buhangin. Kaya malapit na po tayo mga idol. Yan, kaya sinimulan ko yung video dito mga idol kasi habang bumabaybay tayo, ipapasilip ko sa inyo na hindi talaga siya visible na pagkabutas. Kasi maliit lang siya, pero malalim. Yan yung nawagwag tayo nung nakaraan dyan mga idol, talagang bengkong yung mags natin. Saka nung nakaraan mga idol, may nasundan akong N MAX dyan, sapul na sapul, yung naka joyride. Yan, ito mga idol, ito yung sinasabi ko, yung kanto na yan dito. Ito, ito, ito. Ayun oh, di, di siya gaanong pansinin mga idol. Ayan, napakalalim na po niyan. Kaya yan yung ano natin. Yan yung lagyan natin ng, atras tayo konti. Yan yung lagyan natin ng buhangin. Set up natin yung camera natin mga idol. Ayan. Dito tayo, gilid tayo kasi delikado to. Lugar na to eh. Okay. Yun. Set up natin yung camera natin dyan. Okay. Titsimpuhan natin mga idol na walang sasakyan kasi ang dami sasakyan dito.
Grabe no, hindi ka na kinano no.
Oo, matagal na yan.
Ngayon lang. Pinilan na.
Ha?
Pinilan mo.
Oo.
Hindi ka na dito. Grabe ba gabi?
Ayan. Oo, di ba? Yeah. Bibigyan kita sticker. Ay.
Pop.
Mapanood mo yung
Ano yan?
mapanood yan sa
Ah,
yun, kahit papano mga idol, medyo okay na yan. Nalagyan na po natin ng sako na may buhangin. Kaya kahit papano, pag may dumadaan mga idol, hindi na gaanong nalulubak. Nababawasan yung lalim. Kaya goods na yan. Yan. Uh, ride safe. Ride safe lang po mga idol. Yan, God bless. Ingat-ingat po tayo sa butas na yan. Thank you.